Sino po si Aaron sa kasaysayan ng Pilipinas? Pagsama-samahin mo pa mga smuggler ng mga nakaraang panahon since nabuo yung Bureau of Customs up to now, top notcher po siya. Paano makulong yung patay na nasa sementeryo? Gusto niya mag-smuggle. All he has to do is magbubukas siya ng isang brokerage na legit. That is the reason kung bakit time and time again, kahit na marami kayong huli, hindi nakukulong, namamahinga na.
Narito ang mainit-init na balita galing sa Senado. Kakalabas lang. Pa! Soka!
So from now on, nahirap ka sumagot, ayaw na kitang mapahiya. From now on, lahat ng mga consignee ninyo dyan, titingnan nyo kung sino yung napakaraming may parating na makuha na ng mga kargamento, high-valued goods. Linisin nyo po. I-require nyo lahat ng mga consignee na ito na pumunta sa inyong harapan. In person, physical. Pumunta sa harapan ninyo, bit-bit yung kanilang income tax return for the past 5 years, bit-bit yung kanilang bank accounts na merong papasok in and out, deposit and withdrawal. Do that. When you do that, trust me, baka hindi lang 50% ng smuggling mababawasan. Baka 100% pa. Of course, mamaya meron pang dudugtong. I don't know, siguro alam mo na ito o baka hindi mo pa alam. Halimbawa, si smuggler na Juan, okay, gusto niya mag-smuggle. All he has to do is, magbubukas siya ng isang brokerage na legit. At sa baba ng brokerage na yan, magbubukas siya ng two or three consignee na legit din. Itong legit na broker at consignee, ito yung magpaparating ng mga legit na kargamento. So makikilala siya bilang legit. On the other hand, magbubukas siya ng another brokerage, ito na yung Hao Xiao. And then sa ilalim ng pangalawang brokerage na ito, marami ng galamay ng mga illegitimate na consignee. Ito na yung pinag-usapan natin. Tama? Ngayon, itong si illegitimate consignee, naka-enroll ito at mga scholar. Siyempre, pag ikaw ay naka-enroll at scholar, eh, kailangan mo siyempre magbayad ng tuition fee. So, yung nagbabayad ng tuition fee, yun yung ina-allow na magparating kahit na anong kargamento. At kapag mainit na, siyempre, itong si illegitimate brokerage, a broker, pwede nang hulihin.
Do you admit na that exists? Alam mo, sinabing, ano, naka-enroll? Naka-enroll, ibig sabihin, magpapaalam yon kung ano yung mga kargamento na pwede. Pag nagpaalam siya, hindi siya pwedeng hulihin. Dahil kilala niya si Dean, kilala niya yung iba't ibang profesor na pinapasukan niya hanggang sa security guard ng eskwelahan para makalabas-masok siya ng gate. Yan yung dahilan kung ba't hindi matigil-tigil ang smuggling doon sa enrollment. Di ba, sir? Now, let's go back doon sa consignee. Doon pa lang sa consignee, sir, kapag gumawa kayo ng vetting, thorough screening, wala na siguro mag-smuggle. Matatakot na. Dahil sino ba naman smuggler ang magpo-front mukha nila, ipapakita sa customs, papakita ng bank account nila, at kapag nagkahulihan, kulong sila. That is the reason kung bakit time and time again, kahit na marami kayong huli, hindi nakukulong. Naabsuelto lang dahil sa lack of probable cause. Ilan na ang mga nahuli ng customs at kinasuhan? Ilan na nakulong? Ilan na naabsuelto? Bakit? Paano makulong yung patay na, nasa sementeryo, namamahinga na? Paano makulong ang isang tambay, tumakas na? Paano makulong ang isang driver kasambahay na nasa probinsya? Yan yung dahilan. And you know that. Di ba? Ikaw nasa Intel. Sige, tanungin kita, alam mo ba yon? O hindi?
Sir, we are trying to verify all those informations that you have been telling us. Where in fact, sir, I joined the Bureau last year from the Armed Forces. Where in fact, the anti-smuggling of the effort of the Bureau so far is the highest in its history, sir, when I joined the Bureau.
The highest this year.
Yes, sir.
Okay. So, nakita niyo na po ang reason, ang ugat kung bakit mataas pong smuggling.
Yes, sir. I'm in the process, and actually we have case operation plan undergoing to verify all the process of smuggling, sir.
Kung talagang seryoso po kayo, umpisa niyo po doon sa mga consignee. Ang dami po dyan, consignee for sale. Libo po yan. Patapon. Kapag baluktot yung kargamento, yun po yung ginagamit. Pero pag diretso ang kargamento, yun legitimate. Siyempre, walang mahuli. Walang huliin kasi legitimate eh. Umpisa niyo po sa Mga consignee. And I know and you know, nakilala niyo po kung sino mga may-ari noon. It just so happened, these people ay naka-enroll. Alam niyo po yung enrolees, ano? Huwag niyo po sabihin, taga-ISAFP po kayo, galing kayo sa ISAFP? Yeah.
Army, sir.
Army, ano pong ranggo niyo po dati, sir?
Major General, sir.
Thank you po. Major General. So, I trust your capability na para makahuli nito mga smuggler. Now, I'm helping you and I'm telling you, I'm giving you these tips na para matugis talaga yung mga smuggling activities dyan. Yung tinatawag po na enrolees. Lalo na ngayon po, per months, September, October, November, December, yung 4 na taon yan, tama yung sinabi niyo, mataas po yung smuggling ngayon and thank you, pag-amin. Yung 4 na buwan yan, God knows, lahat na sigurong klaseng kontrabando pwedeng ipasok dahil dyan po magkakapera ang mga smuggler. At syempre, pag nagkapera ang mga smuggler, magkakapera na rin po yung mga enrolees. At syempre, yung mga enrolees at scholar, meron pinagreportan doon. Sino po si Aaron? Do you know that? Kapa niyo po yan? Nasa radar niyo po ba yan? Aaron is the number one smuggler sa Bureau of Customs sa kasaysayan ng Pilipinas. Pagsamasamahin mo pa mga smuggler ng mga nakaraang panahon since nabuo yung Bureau of Customs up to now, top notcher po siya. Who is he? Don't tell me, Major General, sir, na hindi nakarating sa inyo yung pangalang Aaron.
He's a person of interest, sir.
Very good. So far, what have you done? Kung person of interest siya, anong klaseng investigation po ang ginagawa niyo laban dito kay Aaron?
Sir, we are existing efforts to prove that he is really one of smugglers to the bureau, in the bureau, sir.
Hindi lang po siya, marami pa po mga smuggler, pero siya po talagang top notcher. So, mabuti naman po at inamin niyo person of interest siya. Dig deeper and you'll find out. Lahat po ata ng mga kargamento at ng mga goods, ini-import niya.